Enrile siyento anyos na ngayong V-Day, tatanggap ng one hundred na libong piso cash. Ngayong Valentine's Day, February fourteen, ipinagdiriwang ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senador Juan Ponce Enrile ang kanyang ikaisandaang kaarawan. Kaya naman isa siya sa mga Pinoy na magse-celebrate ng kanilang one hundred years ngayong taon na makakatanggap ng P isang daang libong Centenarian cash gift, based na rin sa nakasaad sa Centenarians Act of two thousand sixteen. Ayon sa Centenarians Law of two thousand sixteen, ang lahat ng Pilipino na isinilang sa Pilipinas, dito man naninirahan ngayon o sa nasa ibang bansa na, ay bibigyan ng P isang daang libo mula sa gobyerno kasama ang letter of felicitation mula sa Pangulo. Kung ang benepisyaryo naman ay naninirahan na sa ibang bansa, ay padadala sa kanya ang cash gift sa mga Philippine Embassy o konsulado ng bansang kinaroroonan niya. Samantala, sa ilalim naman ng dalawang libo't dalawampu't apat na General Appropriations Act, naglaan ang Kongreso ng one hundred eighty-six million pesos para sa cash gift sa mga magdiriwang ng kanilang ikaisandaang kaarawan ngayong taon. Ayon kay Quezon City Representative Marvin Rillo ng House Committee on Appropriations, we, in Congress, are fully determined to keep up the annual funding for the gift, in recognition of Filipinos who have achieved healthy aging and longevity. Samantala, marami naman ang nagtatanong kung ano ba talaga ang sekreto sa mahabang buhay ni Enrile at sa kabila ng matitinding pagsubok na pinagdaanan niya ay nananatili pa ring malusog at alerto. Knows niyo ba na ilan sa mga paborito niyang kainin mula noon hanggang ngayon ay dinengdeng, saluyot, patola at bataw? Sa isang interview, nabanggit niya na araw-araw siyang nag-i-exercise at talagang naglalakad siya sa ilalim ng araw. Kung matatandaan, taong dalawang libo't labindalawa nang aminin ng dating senador na sumailalim siya sa stem cell therapy. I guess it gave me some energy. Actually, the treatment that I got was not in Germany but here, ang pahayag ni Enrile noon sa Head Start ng A N C. They came here. It gave me a little bit more energy, but as far as restoring the quality of my organs like my eyesight, hearing, heart, lungs, kidney and so forth, I could not say because I still have a problem with my vision, pag-amin ni Enrile. Dalawang beses din siyang tinamaan noon ng COVID nineteen at tatlong beses nagka-pneumonia, pero hindi siya napatumba ng mga naturang sakit. Samantala, ibinahagi naman ng apo ni Enrile na si Chana Coker na sa dami ng mga memes sa social media about her lolo ay may isa raw heavy na heavy para sa pinakamatandang public servant sa bansa.
Ang tinutukoy ng singer ay ang meme kung saan inedit ang litrato ng kanyang lolo at itinabi sa isang dinosaur. Gustong palabasan ng gumawa nito na ilang daang taon na ngayong nabubuhay si Enrile. The dinosaur one, he's seen it and he's just like, ha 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 ha. He likes that one. He laughs at it, kwento ni Chana. Isinilang si Enrile sa Gonzaga, Cagayan noong February fourteen, nineteen twenty-four.